Ako galit na galit na talaga ako. Gusto ko nang ilabas to noon pa. Alam niyo ba kung matatanong niyo kung ba't ako nagagalit?
Hindi natuto.
Ah, pare, tatanong niyo ba kung ba't ako galit na galit sa aking sarili? Sa aking talagang gusto kong dito kaya isa-isa rin to kaya ako pumunta rito.
Oo nga pala, bakit nga pala? Ba't ka galit na galit sa sarili mo?
Gusto kong ibuhos yung galit ko kasi
Aray, ayan na nga si Ahhhlove ay nagdadamit na. At kasama nga namin ang batang Maynilain ay batang si Billy Boy.
kami ay ngayon, hay. Wala kaming magawa dahil busog ang aming tiyan, busog ang aming bulsa.
<laughs>
<laughs> Ngayon, papagurin namin ang aming sarili. Pupuntahan namin yun, itutok mo.
Yan.
Para makita mo.
Ay, aray, talagang mapapabago yung boses mo dito, aray. Talagang magiging ang salita ninyo di.
Salitang ano, Amerikanong pinaglaho ng ano, Chinese. Ano ba ito? Puro kapit. Aray.
Ay, aray, parang ganda tumambay doon, no?
Ay, talaga naman.
Oh, may ilaw-ilaw pa, oh.
Ililibot ko kayo sa aking malawak na properties dito sa Sariaya, probinsya ng Quezon.
Ahhhlove! Oh, yung phone.
Ay, galing din yun eh. Dito tayo pumunta oh. Ngayon, nandito po kami ngayon sa pier. Napakatagal na ng pier na to. Ito'y bata pa ako, pier na to. Hanggang ngayon tumanda na ako. Pier pa rin, buo pa rin. Ganitong ganito pa rin, oh. Naku, maraming bubog. Oh. Kita nyo? Ayos na ayos dito. Ito ay ano, puntahan to ng mga, parang tourist spot na rin to eh. Kasi ito yung nagiging trademark ng aming lugar sapagkat napakatagal na ng pier na to. Ayun, naputol na nga yan eh. Siguro nung bagyo. Naputol na to. Ayan oh. Oh. Pare kayo, magbibigay lang ako ng konting trivia dito. Iyan mo. Ayan. Alam nyo mga kaalab, nandito tayo ngayon sa aking kinagisnan na lugar. Ito yung puntahan namin nung bata pa kami. Medyo malayo sa amin to, pero pwede naman lakarin. Ito yung mahaba, naputol na lang. Pakita mo yung dulo, pare ko. Ayan.
Ba't nga pala naputol yan, di?
Ayan ang pinakamagandang katanungan ni paring Lawrence kung bakit naputol daw ito. Ito kasi medyo doon sa dulo pa meron yan mahaba. Siyempre sa sobrang tagal, maraming bagyo ng pinagdaanan. Hindi lang 10 bagyo, hindi lang 20 bagyo. Ay siyempre, 'di ba?
karamihan ng bagyo at malalakas na rin, doon bumibigay. Pero ito yung, oo, ito yung pinakamatagal na pier.
Dahan-dahan lang di ah. May mga bubog ah.
Kahit dumaan ng maraming bagyo. Ito buo pa rin oh. Kaso maraming bubog.
Pakita mo yung mga bubog. Pakita mo yung mga bubog din.
Daming bubog. Lugi ako dito eh.
Yung mga bubog oh.
Oo.
Huwag mo na itutok sa mga laman.
Pare ka. Alam nyo ba kung bakit maraming bubog dito? Kapag galit na galit ka na, yung hindi mo na kayang timpiin ang iyong sarili, pumunta ka lang dito sa pier. Magbasag ka ng bubog dito, walang aawat sa'yo, walang pipigil sa'yo, walang magbabawal sa'yo. Ilabas mo lahat ng galit mo. Pwedeng pwede rito para hindi ka makapanakit.
Pero kung bibigyan kita ng bote, maghahagis ka ng bote di.
Oo.
Ibubuhos mo yung galit mo.
Oo, mabubuhos mo ang galit.
Tara, samahan mo ko, Bill. Kuha ako ng bote.
Yan. Kunin mo yung bote.
Ay, aray, <laughs> saktong-sakto.
Na. Pare ko. Ito, ganito diyan. Kapag halimbawa galit na galit ka na, ayaw mo ipakita yung galit mo sa iyong nakakakilala o kaya sa iyong mahal sa buhay para maitago mo rin yung iyong kagalit, dito ka lang pupunta. Kita mo yung maraming bubog na yan? Pakita mo pare ko. Yan. Yan, tutok mo na sa akin pare ko. Ganito bibigyan ko kayo ng sample. Ako galit na galit na talaga ako. Gusto ko nang ilabas to noon pa. Alam niyo ba kung matatanong niyo kung ba't ako nagagalit?
Huwag mo na itutok.
Ah, pare, tatanong niyo ba kung ba't ako galit na galit sa aking sarili? Sa aking talagang gusto kong dito kaya isa-isa rin to kaya ako pumunta rito.
Oo nga pala, bakit nga pala? Ba't ka galit na galit sa sarili mo?
Gusto kong ibuhos yung galit ko kasi sa sobrang pugi ko. Sa sobrang pugi ko. Ayoko na ng ganito. Ayoko na. Sawan-sawa na ako kaya dito ko ibubuhos yung galit ko. Ayoko na maging pugi. Pare dito ka, pare ko. Yan, medyo malayo-layo. Ayoko nang maging pugi, sawan-sawa na ako. Lagi na lang akong pinag-aagawan ng babae. Gusto ko maging loyal sa asawa ko. Ayoko na. Tama na, tapos na to. Dito ko na ibubuhos ang aking sama ng loob, galit, puot. Ayoko na. Lahat ito, itong buting ito, dito ko ibubuhos lahat ng galit ko. Ha? Ayoko na maging pugi. Ayoko na maging pugi. Ayoko na. Yan. Dahan-dahan tayo, baka tayo mabubog. Ayoko na.
<laughs> Ayaw na.
Ayun, ibinuhos ko na yung galit ko. Siguro magiging normal na ako ngayon. Magiging normal na tayo. Aray! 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 Mabubog ako, aray! Aray!
Giga. Basag pa more.
Aray! Sakit.
<laughs>